Good morning, guys. May naiwan pa akong kumpay, balikan ko, guys. Para hanggang mamayang hapon na yun. Para pag mamayang hapon di na ako mangumpay. Ilalagay ko na lang sa kanila. Kunin ko lang dito sa ibabaw, guys, naiwan. Kita na lang tayo sa ibabaw, guys. Okay, guys. Ito yung naiwan ko, guys. Kunin ko na. Ihatid ko na dun, guys. Madulas, guys. Marami na to, guys, para mamayang hapon na to. Ito. Para mamayang hapon na to. Kaya ito. Sisilong, guys, para kung uminit man siya, pag umaraw man, hindi siya malalanta. Kaya sinisilong ko, guys. Tapos na ako, guys. Uwi na naman ako. Balik na lang ako hapon para ipakain sa kanila to. Okay, guys. Thank you for viewing.